Good morning. Dito tayo sa Carcar Kabiyahidor. Naplata na naman tayo ulit. Ano ba tong buhay ko ah? Ang dami naman plat-plat. Ay nako. Ay nako Lord. Buhay talaga. Dahan-dahan lang tayo magpalit ng gulong kabiyahidor. Hindi natin i-pressure sarili natin. Wala naman tayong schedule na. Nakainis lang kasi pauwi na. Medyo excited na tayo makauwi. Eh, napakalaking delay. Maryosep. Pang-apat ko na itong plat kabiyahidor ha. Oh. Kanina umaga, Sibonga. Ngayon, dito na naman sa ano, sa Carcar. Maryosep eh. Talaga naman tong buhay ko ah. Palitan na talaga to ng bago mga gulong na to. Ang kakapal naman kabiyahidor oh. Tingnan mo. Kapal pa. Mayroon pa spike. Ay, buhay. Wala tayong magawa kabiyahidor. At least ito lang binigay sa atin na ano kabiyahidor. Ang iba nga eh. Laking problema pa binigay ni Lord. Sa akin ito lang. Okay na ba ang pang backup natin ano? So pang backup natin para in case na mag problema sa jack, mayroon tayong support ba? Diba? Ganyan talaga kabiyahidor. Wala tayong kumpiyansa kasi hindi sa atin ito sasakyan eh. Kung masira to, patay tayo. Ay, naku Lord. Wala na. Parang ano na siya. Ayun na, tumataas talaga. Ay, nako.
Bakit kaya ayaw nang tumaas? Wala. Problema to. Ayaw nang umangat ah. Sira yata ang jack ah. Oh. Talaga naman. Huwag naman ngayon. Huwag naman masira ngayon. Please. Okay na. Ay. Hindi ko na ipakita ang ano. Pagpalit. Walang mag-video kabiyahidor. Ay nako. Hanggang dito na, hindi ko na ipakita ang pagpalit kasi mahirap walang mag-video.